Welcome to LuvLiNes.
Good, good. Good morning, Philippines, and hello world. It's a sunny Sunday morning. Araw ng linggo, kaya tara, simba tayo. <laughs> Ayun yung dalawa, oh. <laughs>
May, may live band. Sa labas ng resort ginanap.
Ah, napakaganda ng araw. Tapos may cotton clouds. Nakasagad doon si Goku. <laughs> Si Goku saka si Vegeta. <laughs> O kaya si Gohan. Kamukha ng kotse ni Tito mo Boy ito ah. Kasing color. Um, busy ang kalsada dahil magsisipagsimba sila. Ah, ganda ng langit, di ba? May nakaharang ng mass going on. At andito na yung motor ni Father. Ano nga ba yung motor ni Father dito? Hmm. Oh.
Ang pagsasalarawan kay Jesus bilang mabuting
Mga kapatid, sa pagpatuloy po natin ng ating pagdiriwang sa ikaapat na linggo ng panahon ng muling pagkabuhay, sa linggong ito ay ating ding ipinagdiriwang ang dakilang kapistahan ng mabuting pastol. At sa linggong ito, hindi lamang yan ang ating pinagdiriwang, kundi ito po ay linggo ng mga bokasyon. Bokasyon sa pagpapari, bokasyon sa pagmamadre, bokasyon sa pagiging relihiyoso at relihiyosa, bokasyon sa kung ano man ang nais natin. At higit sa lahat, mga kapatid, atin pong ipagdasal ang mga nag-aalay ng kanilang mga sarili para po maglingkod sa simbahan at maglingkod sa Diyos na ating sinasampalatayanan.
Kung babalikan po natin ang ating mga pagbasa, ito po ay tumutukoy sa tinatawag nating dakilang pastol. Ang dakilang pastol na tinutukoy po dito ay ang ating Panginoong Hesukristo. Ngunit kung babalikan po natin ang kwento noong unang kapanahunan sa pamamagitan ng Lumang Tipan, marami pong mga leader doon na tinatawag na isang mabuting pastol. Ang mabuting pastol sa tradisyon ng mga Hudyo, ito po ay tumutukoy doon sa mga religious leaders, sa political leaders, at sa kung ano pang mga leader na kanilang kinabibilangan, ng mga tribo na kanilang kinabibilangan. At mostly, ang tinutukoy po muli dito ay ang pagiging isang mabuting pastol sa kanyang mga kawan. At tatlong bagay po ang makikita natin pagninilayan natin sa pamamagitan ng pag-isa, pagiging isang mabuting pastol. Unang-una, masasabi natin na magiging isang mabuting pastol ang isang leader o ang isang pinuno pag siya po ay marunong magsakripisyo. Ang ating Panginoong Hesukristo, nung siya po ay nabubuhay, and even in the Old Testament, katulad ni Moses, Abraham, Jacob, at iba pang mga kilala sa Lumang Tipan. Sila po ay mga taong nagsasakripisyo alang-alang sa Diyos na makapangyarihan. Kumbaga, sila po ay hinipo ng Diyos para paglingkuran ang kanyang bayan, paglingkuran ang nasasakupan ng Diyos sa bayan ng Israel. At ang isa sa pinakamagandang ipinapakita ng mga taong ito ay ang kanilang pagsasakripisyo para po sa kapakanan ng marami. Katulad lamang ni Moses, noong unang panahon, sila po ay alipin ng mga taga-Ehipto. Ano po ang ginawa ng Diyos? Ginamit si Moses para palayain ang mga tao ito. Katulad po ni Abraham, si Abraham ay isang simpleng tao na bumuhay ayon sa kalooban ng Diyos. At kinalaunan, siya po ay tinawag ng Diyos para isakripisyo ang kanyang anak bilang Isang parte ng plano ng Diyos. Ano ang kanyang ginawa? Sinunod niya ang kalooban ng Diyos. At sa kanyang pagsunod, siya ay kinalugan. At kung siya ay kinalugan, siya ay tinawag ng Ama ng pananampalataya. Katulad kay Noah, siya po ay isang simpleng tao. Tinawag siya ng Diyos na paalalahanan ang mga tao na magkaroon ng matinding baha. Siya po ay sumunod, siya po ay nagsakripisyo para gumawa ng isang malaking bangka. Ngunit ano ang ginawa ng mga tao? Siya po ay pinagtawanan. Kaya nga, mga kapatid, and even in the time of the New Testament, sa panahon po ng ating Panginoong Jesucristo, ano po ang ginagawa ng mga tao? Kanilang pinagbibintangan, kanilang pinagbabato, kanilang ginagawaan ng masama ang Panginoong Jesucristo. But Jesus, my brothers and sisters, ay nagpapakita ng kanyang katatagan, nagpapakita ng kanyang sakripisyo na hindi niya tinitingnan ang kanyang sarili, kapakanan, kundi ang kapakanan ng sangkatauhan. Bakit? Dahil He is a good leader. He is a good shepherd. At ang good shepherd ay mayroon pong tinatawag na pagsasakripisyo ng kanyang sarili alang-alang sa mga tao o sa kanyang nasasakupan. Kaya nga ang isang mabuting pastol nag-aalaga ng mga tupa. Sa kanyang pag-aalaga, tinitingnan niya palagi kung ano po ang makakabuti sa kanyang kawan. Sinasakripisyo niya ang kanyang sarili para mapakain, para mabigyan ng tubig, para mabigyan ng magandang tulugan ang mga tupang kanyang pinapangalagaan. Kaya mayroong sacrifice and even, mga kapatid, sa ating buhay bilang mga mananampalataya at bilang mga Kristiyano, tayo rin po ay tinawag upang magiging pastol, magiging tupa sa mga sa ating mga kinabibilangan. Kaya rin sa lahat, inaanyayahan tayo ng Panginoon na makita sa atin ang pagkaroon ng sakripisyo sa ating buhay bilang mga tinawag na magiging pastor sa kinabibilangan natin mga pamilya. We are called to sacrifice. That is why we are called Christians. Tayo po ay tinawag ng mga Kristiyano. Dahil ang mga Kristiyano ay tinatawag sa pagsasakripisyo ng kanilang mga sarili para sa kapakanan ng napakarami.
Kaya kung titingnan po natin ang ating Panginoong Jesucristo, He sacrificed Himself to the cross for the sake of the people. Pangalawang bagay, mga kapatid, na dapat natin tingnan sa isang mabuting pastol. Yun po, marunong makinig at pinapakinggan. Sa mundong ating ginagalawan ngayon, marami po mga boses, marami po tayong naririnig na hindi magaganda. At minsan, pagkarinig po tayo, pagkarinig po natin, tayo po ay naapektuhan. Pagkarinig tayo ng digmaan, nakarinig tayo ng barilan, ng patayan, tayo po ay natatakot. Ngunit ano nga ba ang boses na dapat natin pakinggan? Ang boses ng dakilang pastol, ang boses ng mabuting pastol na siyang magbibigay sa atin ng tinatawag natin kapayapaan. Titignan po natin, mga kapatid, kung ating, kung inyong napapansin, pag hindi po natin pinapakinggan yung boses ng Diyos na siya bumubulong sa atin, lalo-lalo na sa katahimikan ng ating buhay. Ano po ang mga pumapasok sa ating isip? Panay negatibo, panay hindi magagandang bagay ang ating napapakinggan. Ngunit kung ating pong pakinggan ang boses na siyang nagdidikta sa atin, ang boses ng Diyos, ano po ang ating nararamdaman? Ano po ang nangyayari sa atin? Nagkakaroon po tayo ng kapayapaan. Nagkakaroon po tayo ng tinatawag natin katiwasayan sa ating sarili. Kaya ang ating Panginoong Jesucristo o ang isang mabuting pastol ay pinapakinggan ng kanyang mga tupa. At sa pakikinig ng mga tupa, ito ay kanyang kanilang sinusunod. Kaya nga, ang isang tao nag-alaga ng hayop, ang isang tao nag-alaga ng kung anuman, pag nakita at narinig ng mga ito ang kanyang boses, siya po ay pinapakinggan nila. Siya po ay sinusunod ng kanyang nasasakupan. At the same with us, my dear brothers and sisters, pag napakinggan po natin ang boses ng Diyos, pag napakinggan po natin ang boses na siya nagbibigay sa ating kapayapaan, dapat sundin natin dahil ito ay makapagbigay sa atin ng kabutihan. Pag sinusunod po palagi natin ang ating mga sarili at yun lang ang ating pinapakinggan at hindi na tayo nakikinig sa boses ng kabutihan, Tayo po, o nagiging masalimuot ang ating buhay. Nagiging hindi maganda ang ating buhay. Ang isang tao nagpapastol ay kailangan marunong din makinig sa kanyang nasasakupan. At the same way, those who are under the care of their, of their shepherd, kailangan marunong pong makinig at marunong pong sumunod sa boses na ito. Ang pangatlong bagay po na makikita natin sa pag-uugali po ng isang mabuting pastol ay tinatawag natin pagmamahal. Kung titignan po natin, kung balikan po natin ang kwento ng isang mabuting pastol, ito po ay nagsisimbolo ng kabuuan o buod na tinatawag natin pagmamahal. Ang ating Panginoong Jesucristo ay nagpapakita, sabi ko nga palagi, nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng kanyang nagpapapako sa krus. Kaya nga, siya ay pinadala dito sa lupa, hindi lamang para mag-alay ng kanyang sarili, magsakripisyo, makinig, kundi para ipakita ang tunay na kahulugan ng pagmamahal ng Diyos Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Sa kanyang pagmamahal sa sangkatauhan, lalo-lalo na sa mga makasalanan, inialay niya ang kanyang sarili sa cross. Siya ay napako sa cross. Siya po ay nagsakripisyo for the sake of love. Pero mga kapatid, hindi po magiging maganda ang isang bagay pag hindi po tayo marunong magmahal. Halimbawa na lamang, sa mga magulang po, dito po natin makikita yung tunay na pagmamahal ng mga magulang na kahit gaano kasama ang kanilang anak, yun po ay kanilang minamahal. At iniisip palagi kung ano ang makakabuti para sa kanilang anak. Iniisip po palagi kung ano ang dapat gawin para magiging mabuti, maayos ang pag-uugali ng kanilang anak. That is what we call love, pagmamahal. Kaya nga, mga kapatid, ang Diyos Ama ay nagmahal sa sangkatauhan.
Ang Diyos Ama ay nagpadala ng mga propeta. Ang Diyos Ama ay nagpadala ng kanyang bugtong na anak para ipakita sa atin ang tunay at wagas na pagmamahal. Ang dakilang pastor, mga kapatid, ay mahal ang kanyang mga nasasakupan, hindi pinagsasamantalahan, hindi inaalipusta, bagkus pinapangalagaan, pinapangaralan, itinutuwid kung mayroong kamalian. Kaya nga napakahalaga po ng pagmamahal ng isang tao sa kanyang mga mahal sa buhay, katulad ng pagmamahal ng isang leader sa kanyang nasasakupan. Kung ang isang leader o ang isang pastor ay sarili lamang palagi ang iniisip, ano po ang nangyayari sa kanyang nasasakupan? Unang-una, nagkawatak-watak. Pangalawa, hindi magkakasundo. Pangatlo, mayroon pong palaging conflict at hindi naaayos. Ngunit kung titingnan po natin ang isang taong nagmamahal, ano po ang nangyayari sa kanyang nasasakupan? There is what we call harmonious relationship. Nagkakaunawaan, nagkakaintindihan sa kabila ng indifferences, sa kabila ng hindi magandang pakikitungo ng bawat isa, mayroon pa rin tinatawag na pagmamahal, respeto sa bawat isa. At yun po ang hatid ng dakilang pastor, ng isang leader na tinitingnan po natin na dapat natin tingnan. Tayo pong lahat ay tinawag o tinatawag na magiging pastor o magiging good shepherd. Sa anong paraan? Sa mga lugar, sa mga komunidad na ating kinabibilangan, tayo po ay pwedeng magiging pastor. At hindi lamang magiging pastor, tayo din po ay tinatawag upang magiging tupa, magiging tagasunod, at pakinggan kung ano pong boses na sinasabi sa atin ng pastor. At sa ating pakikinig, dapat sundin po natin palagi. Sa ating pakikinig, dapat tingnan po natin palagi kung ano ang magiging mabuti sa nakakarami. At ito po, mga kapatid, ang paanyaya ko sa atin sa linggong ito. Sa kapistahan po ng mabuting pastor, inaanyayahan din tayo na kailangan marunong din po tayo ng tatlong bagay. Marunong din po tayo Pagsakripisyo ng ating mga sarili, katulad ng pagsakripisyo ng ating Panginoong Hesukristo, kailangan din po natin marunong makinig sa boses na siya ang magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. At kinalaunan, pag nagawa po natin ito, mayroon tayong tinatawag na pagmamahal. Hindi lamang sa Diyos, kundi pagmamahal sa mga tao na makasalamuha natin, lalo-lalo na sa mga tao nasa laylayan. Tumayo. Sumasa
Picture na nang nagpicture. Yan. Hindi na ako nag-ano. Yung dating mukha ko, ito na ulit. Kasi nagdadali. Nagdadali lang kami.
Hindi ko kasi alam yung gagawin nila ngayon din. Pero ang alam ko lang kung pumunta dito.
Mag-shade na ako. Okay, happy Sunday everyone! Ngayon ay linggo ng Dakilang Pastol. Para sa lahat ng mga leaders ng simbahan at leader ng sosyedad. Yeah. Okay, lakad ulit kami. So, be a good shepherd. <laughs> Ang laki. Ang mabuting pastol. Linggo ng mabuting pastol pala, sorry. Saan kayong dalawa? <laughs> Napaka asul ng langit. Napakakinis ng langit dito banda. Oh. Asul na asul. Ayan doon may ulap. <laughs> May ibon doon. <laughs> Ayan. Hmm. Ayan. Laylay ko na yung buhok ko. Yung kasi combustion ng combustion sila. Bawal nga magsunog kasi na uh, danger yan sa ozone layer. Ooh. Sana yung dalawa? <laughs> Hindi ka hihigop ng isahang sabaw. <laughs> Hindi ko nakikita yung screen eh. Walang gitarista, walang pianista. Ayan. Right, we're home. Tinanggal ko na yung tali ng buhok ko para matuyo habang naglalakad. Hmm, ang aking mahiwagang halaman. <laughs> one meter, one point five meter na yata. Ayan, ang laki na. Okay, thank you for watching. I'll see you in the next. God bless. Mama.
So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.